Magandang araw mga bata! Isang bagong aralin na naman ang ating tatalakayin ngayon. Handa na ba kayo? Tara at magsimula na tayo dahil kay teacher, matututo ka rin.
Ang ating aralin para sa linggong ito ay pagsulat ng sulating pormal at di pormal sa anyong email. Ito ay may kasanayang pampagkatuto na nakasusulat ng isang sulating pormal, di pormal o email at liham na nagbibigay ng mungkahi. Naranasan mo na bang magpadala ng liham o email sa iyong kaibigan o kamag-anak? Sa araling ito ay iyong matututuhan ang pagsulat ng sulating pormal at di pormal sa anyong email. Ano nga ba ang liham? Ang liham ay nakasulat na komunikasyon para sa isang tiyak na patutunguhan nito. May dalawang uri ng liham. Ito ay ang pormal na liham at di pormal na liham. Ang pormal na liham ay uri ng liham na karaniwan ay pili at pormal ang salitang ginagamit. Taglay nito ang malinaw na pagkakalahad ng intensyon ng sumulat sa pinadadalhan ng liham. Ginagamit ang liham na ito sa pakikipag-ugnayan sa mga tanggapan, aplikasyon sa trabaho, pangangalakal at iba pa. Isa sa halimbawa ng pormal na liham ay ang liham na nagmumungkahi. Ang liham na nagmumungkahi ay isang uri ng pangangalakal. Ginagamit ang liham pangangalakal sa pakikipag-ugnayan sa tanggapan, sa mga bahay, kalakal at iba pa. Narito ang halimbawa ng isang liham na nagmumungkahi. Narito ang mga bahagi ng liham pangangalakal. Ang una ay tinatawag nating pamuhatan. Tinataglay nito ang address ng sumulat, gayon din ang petsa ng pagkakagawa ng liham. Patunguhan. Nakasaad dito ang pangalan ng padadalhan at kung ano ang katungkulan sa kumpanya at address nito. Bating panimula. Bating hudyat ng pagsisimula ng liham. Ginagamitan ito ng tutuldok.
Katawan ng liham. Dito inilalahad ang intensyon ng sumulat. Maikli, magalang at matapat ang nilalaman. Bating pangwakas. Ito ang hudyat ng pagtatapos ng liham. At lagda. Inilalagay dito ang buong pangalan maging ang pirma ng sumulat. Narito naman ang mga anyo ng liham pangangalakal. Full black style, modified black style, at semi-black style. Di pormal na liham. Ito ang uri ng liham na karaniwang ginagamit sa pagsulat sa isang kaibigan o kamag-anak. Hindi formal ang salitang ginagamit dito. Narito naman ang halimbawa ng di pormal na liham. Sa panahon ngayon, napapadali na ang pagsasaliksik at pakikipag-usap sa ibang tao sa tulong ng internet. Ang email o electronic mail ay isang mabilis na paraan upang makipag-ugnayan sa isang tao kahit nasa malayong lugar. Paano nga ba makapagpapadala ng mensahe gamit ang email? Una, i-type ang www.gmail.com. Ikalawa, pindutin ang icon na ito. At maaari mo nang mailagay at mapadala ang iyong mensahe. Sa pagpapadala ng email, isaalang-alang ang mga sumusunod. Una, sa kahon ng to, ilagay ang email address ng susulatan. Ito ang halimbawa ng email address. Ikalawa, sa kahon ng subject, ilagay ang paksa ng iyong email. Ikatlo, isulat ang iyong mensahe. Ikaapat, huwag kalimutang maglagay ng bating panimula, bating pangwakas, at lagda. Dahil ito ay ipadadala bilang email, hindi na kailangang ilagay ang petsa at pamuhatan. Panghuli, i-click ang send upang ipadala ang iyong email.
Sa pagsulat ng email, tandaan ang sumusunod na mga paalala. Una, baybayin ng buo ang bawat salita. Gumamit ng bantas at malalaking letra kapag kailangan. Ikalawa, maging magalang sa iyong pagsusulat. Gumamit ng bating panimula at bating pangwakas. Pangatlo, hindi pribado ang email kaya mag-ingat sa iyong mga sasabihin. Pang-apat, iwasang magbukas ng email mula sa taong hindi mo kilala. Ipakita ito sa guro o magulang. Panglima, iwasan ang pag-click o pagbubukas ng mga link mula sa taong hindi mo kilala. Ipakita ito sa guro o magulang. At panghuli, kapag may natanggap na email, tumugon sa lalong madaling panahon. Ngayon ay ating subukin ang iyong natutuhan sa tinalakay na aralin. Para sa iyong unang gawain, isulat sa tamang pagkakaayos ang sumusunod na email. Kopyahin sa iyong papel o kwaderno ang template ng email na makikita sa susunod na slide. Isulat ang sagot sa template na iyong kinopya. Maaari mo ring i-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Narito ang bilang isa. Isulat mo ang iyong sagot sa template na ito. Ito naman ang bilang dalawa. I-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Ilagay sa template na ito ang iyong sagot.
Halina't iwasto natin ng may katapatan ang inyong mga sagot. Narito ang sagot para sa bilang 1. Narito ang sagot para sa bilang 2. Mahusay mga bata, ipagpatuloy natin. Mula sa iyong sinagutang gawain, alin sa dalawang email sa itaas ang pormal na sulat? Tama! Ito ay ang unang sulatin. Alin naman ang di pormal na sulatin? Mahusay! Ito ay ang ikalawang sulatin. Ano ang iyong naging batayan sa pagtukoy kung alin ang pormal at di pormal sa sulatin? Magaling! Ang pormal na liham ay isinusulat na ang layunin ay seryoso, opisyal at kadalasan ay tungkol sa pakikipag-ugnayan sa mga tanggapan, aplikasyon sa trabaho, nagmumungkahi, pangangalakal at iba pa. Samantalang, ang di pormal na liham ay isinusulat para sa mga kaibigan, kamag-anak at iba pang mga kakilala na ang mga salitang ginagamit ay kadalasang nagpapahayag ng pagiging palakaibigan, magiliw, pagmamahal o pag-alala. Saang bahagi ng email, ilalagay ang email address?
Tama, sa salitang to. Saan naman ilalagay ang paksa ng liham? Mahusay, sa salitang subject. Saan naman nilalagay ang nilalaman ng liham? Ilalagay natin ang nilalaman ng liham sa bahaging ito. Ngayon ay atin pang palalalimin ang iyong natutuhan sa aralin. Para naman sa iyong ikalawang gawain, basahin at unawain ang bawat panuto sa slide. Tingnan ang rubrics na magsisilbing gabay sa pagsasagawa ng gawain. Bilang isa, ipagpalagay mong ikaw ay magpapadala ng email na nagbibigay mungkahi sa pagpapaganda ng kapaligiran sa punong barangay. Gamitin ang impormasyon sa ibaba. Ipadala ang iyong email sa sumusunod na email address. Maaaring email address ng guro. Ilagay ang sumusunod na paksa sa subject ng email, pormal na sulatin at ang iyong buong pangalan. Mga mungkahi sa pagpapaganda ng barangay. Maaari mong muli i-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Pangalawa, ipagpalagay mong ikaw ay taga-Tagaytay at nais mong anyayahan ang iyong kaibigan na mamasyal dito. Gamit ang impormasyon sa ibaba ay magpapadala ka ng email sa kanya. Ipadala ang iyong email sa sumusunod na email address. Maaaring email address ng guro. Ilagay ang sumusunod na paksa sa subject ng email. Di pormal na sulatin at ang iyong buong pangalan. Maaari mong muli i-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Gawing gabay ang rubrics para sa gawaing ito. At narito ang mga halimbawang kasagutan.
Binabati kita dahil nasagutan mo ang ating gawain. Ngayon naman ay pumunta tayo sa susunod na bahagi ng ating aralin. Batay sa sinagutan mong gawain ay malinaw mong naunawaan ang pagsulat ng formal at di formal na sulatin sa anyong email. Ngayon ay iyong kompletuhin ang talata upang mapatunayan na naunawaan mo ang paksa. Sa pagsusulat sa email, sa kahon ng patlang, ilagay ang email address ng susulatan. Habang sa kahon ng patlang, isusulat ang paksa ng iyong email. Samantalang, hindi na kailangang ilagay ang patlang at patlang sa email. Halina't iwasto natin ng may katapatan ang inyong mga sagot. Sa pagsusulat sa email, sa kahon ng to, ilagay ang email address ng susulatan. Habang sa kahon ng subject, isusulat ang paksa ng iyong email. Samantalang, hindi na kailangang ilagay ang petsa at pamuhatan sa email.
Tayo naman ay dumako para sa iyong huling gawain. Pumili ng isa mula sa dalawang sitwasyon na makikita sa ibaba. Sumulat ng formal o di formal na sulatin sa anyong email, batay sa sitwasyong iyong pinili. Matapos nito ay ipadala mo ang email sa iyong guro na may subject na assessment at ang iyong buong pangalan. Tandaan, pumili lamang ng isa. Bilang isa, nais mong magbigay ng mungkahi sa health worker sa iyong barangay kung paano maiiwasan ang pagkakaroon ng COVID-19. At ikalawa, sumulat ka sa iyong kaibigan upang ikwento o ibahagi ang iyong karanasan sa pag-aaral ngayong panahon ng pandemya. Ilagay kung paano ka nag-aaral at ang iyong nadarama dahil sa pagbabago ng pamamaraan sa pag-aaral ngayong panahon ng pandemya. I-pause ang video upang magbigay daan sa gawaing ito. Ilagay ang iyong sagot sa sagutang papel o kwaderno. At narito ang halimbawang kasagutan. Pagbati sa iyo! Ngayon ay alam mo na kung paano sumulat ng formal at di formal na sulatin sa anyong email. Sa susunod na aralin ay ating aalamin kung paano magsaliksik tungkol sa isang paksa o issue. Ano-ano kayang mga kagamitan ang maaari mong gamitin sa pagsasaliksik tungkol sa isang paksa o issue? Malalaman mo ang sagot sa susunod na linggo.
Ngayon, magsulat ka sa iyong kwaderno ng iyong nararamdaman o realisasyon gamit ang mga sumusunod na prompt. Naunawaan ko na, nabatid ko na, at naisasagawa ko na. At narito ang mga halimbawang kasagutan. Naunawaan ko na ang liham ay nakasulat na komunikasyon para sa isang tiyak na patutunguhan nito. May dalawang uri ng liham, ang pormal na liham at di pormal na liham. Nabatid ko na may mga dapat isaalang-alang sa pagpapadala ng email at mga dapat tandaan o paalala sa wastong paggamit ng email. Naisasagawa ko na ngayon kung paano sumulat ng pormal at di pormal na sulatin sa anyong email.
Sana ay may bago kayong natutunan sa linggong ito. Hanggang sa muli, paalam!